Hello, good afternoon. Welcome to my vlog. For today's video guys, ay pakikita ko lang sa inyo yung ating tanawin. At medyo gumanda na yung ano guys, panahon dito sa Maynila. Kasi kahapon talaga ay maghapon na ulan, kagabi magdamag, at kaninang umaga. At ngayon ay ayan, medyo okay na yung ating panahon dahil lumabas na yung araw. At kanina talaga guys, nung umaga nung nagpunta ako sa kabilang tower para mag-pick up ng aking LBC from Bohol. Doon kasi na-address guys sa kabilang tower, so pinipick up ko doon. Grabe ang lakas ng ulan. Gusto ko sanang mag-video pero hindi kinaya dahil sa lakas ng ulan at lakas din ng hangin habang ako ay naglalakad. Kaya walang nagawa. At kanina ko pa rin umaga pinaplano na punta sana sa baba para mag-video while walking, pero hindi ko nagawa dahil sobrang lakas ng ulan. Kaya ngayon, dito na lang ako sa balcony habang wala yung amo ko guys. Ayan, nakaw-nakaw na lang ako dito sa balcony, dito sa my master. At nakatungtong pa ako sa upuan. At ito naman ay hindi ko magawa pag nandyan sila dahil magagalit at sinasabihan ako na delikado yung ginagawa. Kaya ito ngayon, ginagawa ko dahil wala sila. So ito yung ating ilog guys. Pakita ko sa inyo yung ating ilog Pasig na napaka brown. Liitan natin ng konti. Ayan guys. Sino ba namang hindi mag-brown ang tubig na magdamag ang ulan at maghapon kahapon? Sobrang lakas talaga ng ulan. Grabe. Ayan guys. Ang ating ilog. Yan yung hitsura. Marami pa rin water lily. Ayan naman yung sa gilid. Kasi mayroong ano dyan, parang kanal, na malaking kanal. Tagos doon sa mga kabay-kabahayan. Kaya yan yung itim na tubig din. Galing yan sa mga kanal na pumupunta dyan sa Ilog Pasig. So, yan guys. Ang ganap dito sa Maynila. Dito sa ating Ilog Pasig. Ayun, hanggang dulo. Ang daming ano doon guys, sa unahan ng Guadalupe or unahan ng Bliss ay napakaraming cargo kasi nandoon yung factory. Parang hindi lang limang cargo yung nandoon. Ang dami dyan sa ano, sa tabi. Nakaano pa sila ba, naka-waiting yata na kailan silang pwedeng umalis. Kasi syempre yung mga karga niyan, hindi naman yan agad-agad maasikaso. So andoon nagtambay, isang katutak. Hindi lang lima ang cargo na nagtatambay doon sa dulo. Napakarami. So yun, maingay yung ating ano, ambulansya.
Ayan guys, oh. Ayan ako. Baka makita yung kilikili ko. <laughs> Nakatungtong pa talaga ako guys ha. Ayan oh, yung upuan. Ayan, yan yung aking ano guys, tungtungan. Ayan. So, ganito lagi ginagawa ko na parati akong nasisita ng amo ko na nakatungtong dito. <laughs> Lagi akong sinisita pero ang tigas ng ulo ko, ano pa rin, ginagawa ko pa rin. Kasi ano daw, baka daw ako malaglag. Hindi naman malaglag kasi hindi naman ano, masyadong taas yung pagka ano ko, pagkatungtong. So ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Ingat-ingat ang lahat. Bye-bye!